Unang Sigaw.
Nakapagtala ng mahigit six thousand sixty-four election violations ang independent poll watchers na VoteReportPH ng Computer Professionals Union. Ayon sa final report ng VoteReportPH as of twelve P M kahapon, May thirteen, twenty twenty-five, one thousand five hundred ninety-three sa kabuuang ito ay verified reports na. Nangunguna naman sa listahan nila ay ang mga sira sa Automated Counting Machines o A C M na mayroong kabuuang three thousand thirty-seven reports na umuukupa ng fifty point nine percent ng kabuuang reklamo. Pumapangalawa naman dito ay ang illegal campaigning na mayroong twelve point five five percent at ang disenfranchisement o hindi pagpayag na bumoto ng isang botante na may nine point zero four percent. Hindi rin nakaligtas ang vote buying, election violence at harassment, at mga tampered ballots sa mata ng mga electoral watchers na bumubuo ng may pinagsamang nine point zero four percent ng mga insidente. Samantala, nakaaalarma rin na nakatanggap ng two hundred five o three point three nine percent na kaso ng red tagging sa mga voters precinct sa Pilipinas. Kaugnay nito, ilang video rin ang sumiwalat sa social media sa umano'y tahasang paglabag ng mga election omnibus code sa Pilipinas. Ilan nga sa mga paglabag na ito ay ang open firing sa mga presinto, pagtulong ng mga poll watchers na mag-shade ng mga balota, o di kaya na may kaso na iisang tao lang mismo ang nag-shade ng maraming balota. Batay rin sa heatmap na inilabas ng VoteReportPH, nanguna sa mga violation hotspot ay ang Quezon City na may one hundred thirty-nine, Marikina City na may eighty-eight, Manila City na may eighty-four, Baguio City na may sixty-one, Davao City na may forty-seven at Antipolo City na may twenty-nine. Ang mga datos na ito ay mula sa two hundred twenty-nine cities at municipalities sa buong Pilipinas. Dahil rin sa mga A C M errors at iba pang mga paglabag na ito, nagprotesta kahapon May thirteen, twenty twenty-five ang Kabataan Party List kung saan kanilang isinigaw na magsagawa ng manual counting upang masiguro ang katiyakan ng resulta ng katatapos na halalan. Ako po si John Lloyd Angkog para sa Balitang Unang Sigaw.